Wa man ko kadagunting.
Unboxing ka pa sa lubong.
<laughs> Abi ni mo, Mads. Bisita ba ako na sa airport?
Ano man?
Kay kuan man ni naka box bitaw sa Sesto. Ipatunga na ako, duha man ni siya ka botelya.
Ano ang ko kutsilyo?
Ipatunga na ako ang kuan, ipatunga na ako ang kanang ginamos sa kod ka Caltex.
Yeah.
Gikuan man ko. "Ma'am, anong laman ng ano mo, yung dalawang bote, ginamos?" <laughs> Ginamos? Ay, oo, sabi ko, oo. Ginamos na sisi. Sa magan ma, ano ba ang pagkabalot? Ma-secured ba daw ang pagkabalot? Sabi ko, inano ko sa bubble wrap na plastic. Tapos ano, siya. Gihindo lang ko sa kakuan, siya tanawon daw niya. Open ako akong malita. Niya siya gipabalot pa niya gutro. Be damot balutin mo ng damit.
Oh.
Ay gani kay may dala man kong malong. Naban Sa X-ray.
Ano kita man nila? Sa screen?
Sa X-ray, sa X-ray.
Oh, sa X-ray?
Oo. Pi gani kay daghan si Kathleen ning ana kay sa ilahang kuan. Mo na si Mads.
Ah, gagmay kalay ah. Tuway gapon na siya, clams gapon na.
Mo na mo na siya. Kaya itong picturean. Oo, clams gihapon sisi gani.
Dili katong amahong, di ba?
Dili Tahong mura man tong tahong.
Dagko to. Oh, dagko. Mura to
May kinaa man kay kuan, may kinaa man kay kanang sa ngalan ning
Na makaon kog usab. <laughs> Kaon kog isab kay
Pag live, Mads.